Ano muna yung mga karaniwang mga problemang kinakaharap ng mga estudyante when it comes to learning?
Overwhelming, no? Sab- tama yung sinabi mo, no, Miss Tin, talagang na-overwhelm sila.
Oo.
Hindi lang sila, pati yung parents.
Yeah.
Kasi di ba,
Mm.
Yeah.
blended learning, it is something new. Wala, nung panahon natin, we don't know about <laughs> blended learning.
Mm. Yeah.
Blended learning, pwedeng nasa school, pwedeng nasa bahay, and then blended learning in terms of technology.
Yeah. Yeah.
Before, we're happy in the library, libro. Ngayon kasi, hindi lang yun ang ating tools.
Mm, mm.
'Di ba? Mag-online ka rin. Tapos pag nagbukas ka ng online, magsa-search ka, hindi lang mga app, hindi lang yung search engine, may mga application din.
Hmm.
And even, kumbaga, even uh, adult, college, high school, or intermediate, naninibago.
Hmm, mm. Mm.
Eh what more pa kung bata, di ba?
Yeah.
Mm.
Minsan nga, meron akong may mother na lumapit sa akin, natutuwa, nakakatuwa yung kwento.
Oo.
Notebook, ilabas daw yung notebook na, ang nilabas, notepad. Yung, di ba?
Ah, oo, talagang digital native na 'no, imbes na notebook na ngayon,
<laughs> Digital, oo. Oo.
Hmm.
So, oo, nalilito na rin, hindi na kasi, pero
notepad, okey. Ah, oo.
Mm.
meron din silang notepad for their research, di ba?
Oo, oo. Yeah.
Or projects. So, basic yun, ah, di ba? Pero makikita mong na-overwhelm, nalilito. So, ideally talaga, kailangan talaga magkaroon ng pause, break, and then at the same time, if you feel that you're overwhelmed, prioritize things.
Oo. Mm. Yeah.
Kasi, ah, sabay-sabay yan eh, di ba? And yun nga, gumawa ako. I do write to encourage from the word school.
Yeah.
Start with letter, um, oo, S.
Ay, oh, sige tingnan natin.
Dahil, oo, yes.
So yung S C H O O L may meaning. Okey, pakita natin 'yan yung ginawa mo, coach.
So, unang-una, dahil sabi mo nga, na-overwhelm, natataranta, nalilito.
S? Oo, oo. Yes.
First things first, S, stay focused.
S, stay focused, okey.
Ayan.
Hmm.
Sige, S.
Kasi talaga namang nakaka-overwhelm dahil hindi mo na malaman, assignment ba, project muna, pupunta ba ako today sa school or online ako kahit yung nanay nalilito, di ba?
Oo. Mm. <chuckles>
Mm.
Oo, oo.
So, kailangan, ah, ma-encourage natin yung mga kabataan to stay focused. Know your priorities.
Yeah.
Ah, minsan sasabihin nila it's easier said than done, totoo, pero kung nakafocus ka sa agenda mo, nakafocus ka sa gagawin mo, hindi naman siya magiging problema.
Yeah. Yeah.
Mm.
Kahit tayo, nangyayari sa atin yun, yung multitasking, di ba?
Oo.
Oo, tayong matatanda, 'di ba?
<laughs>
Eto
Ayan ang
Kasi
nga ngayon,
uso.
taranta na nga.
nakikinig kami sa iyo, pero ito nagno-notes ako dito sa S C
Hmm.
Uso 'yan.
H H O L, 'di ba? O O L pala, oo.
Oh, so, di ba malal-, matataranta ka rin, di ba? Yung
<laughs>
Oo,
focus mo ma-
Oo,
oo, oo, oo, oo.
maiiba, di ba?
correct.
Kaya nagmu-multitasking tayo, okey.
Kaya, gamayin mo rin yung sarili mo. Ayan, sa ating mga estudyanteng nanonood, gamayin mo yung sarili mo.
Mm.
Stay focused. Kung halimbawang, ah, math ka muna ngayon, sige, anuhin mo muna yung math. After a while, or tomorrow, tsaka ka pumunta ng science, kung meron kang project, di ba?
Yeah.
One, yes.
One subject at a time, okey.
At dahil dyan, letter C, ang ating mga kabataan na nag-aaral, call for help.
See? Oo.
Available ang help, di ba?
Mhm.
Andyan si mommy, andyan ang teacher, guidance counselor.
Yung
Andyan ang mga ate or kuya, di ba? Kung sa tingin mong very complex ang mga assignment or online projects, call for help.
Oo.
Mhm.
Di ba? Lalo na ngayon, blended nga, di ba, Miss Tin at Papo, yung
Mm.
Mm, mm.
technology. Minsan, kailangan mo ng project na talagang yung traditional.
Yeah.
Minsan, biglang project online na kailangan mo na rin mag-art u- using uh, online uh, tools.
Yeah, yeah.
So, kung di mo kaya, call for help.
Mm.
Yeah.
And uh, help is always available. It's, uh, it's nice na we'll have that humble heart na humingi ng tulong.
Mm.
Tama, walang problema kung kailangan mag-tutorials kumbaga ng mga anak niyo.
Mm-mm.
Eh, kung hindi talaga kaya yung math, hirap
Correct.
Mm.
talaga, yung mga parents walang alam sa math.
Ang nakakatuwa rin
Oo.
Eh, 'di ba alam mo yun?
ngayon ha, in fairness sa ating technology, eh, i-YouTube mo lang kunyari, how to prepare a report for this.
Oh. Oh.
<laughs> Di ba ganyan?
Oo.
Actually, nandun na nga lahat, eh, oo.
Di ba? PowerPoint ganito, meron na rin sa YouTube, may guide ka na rin.
Oo, oo, yeah.
Kung gusto mo ng ganito, masasearch mo na rin lahat. So, that's help, di ba?
Tama, tama. Yeah, yeah.
So, at least uh, kahit papano, aside from the traditional library books, there's other options for help.
Yes, oo.
Ayan.
Mm.
H, H tayo coach.
Ayan, bilang H.
H na ba? Yeah, H.
At kanina, napag-usapan natin ang rice for life.
Mhm.
Oo, yeah, ano ba yung H?
<laughs> Tuwang-tuwa ako sa topic na yan kanina dahil
Oo nga, eh.
Oo.
rice is life for me.
Ah, I know!
<laughs>
<laughs> Kaya naman, kailangan sa H eh, have a full meals.
Yung Ayun, have a full meal, okey.
Oo.
'Di ba? Importante yan sa mga nag-aaral. Kaya nakakatuwa rin ang mga hardworking parents natin na naghahanda ng baon, 'di ba?
Oo, oo.
Kasi minsan, mapapansin mo, kahit kayo, tayo na adult na, pag sobra tayong in, into it or into what we're doing, aba ka, kahit uminom ng tubig, nakakalimutan.
Mm. Kakalimutan kumain, oo. Naku, delikado 'yan, yung
Oo, oo.
'Di ba?
nakakalimutan uminom ng tubig, oh.
Oo, <laughs> ayan, inom
Oo.
'No, napainom
<chuckles>
natin, di ba?
tuloy ako, oo.
Di ba? And that would cause sickness. Tapos, di ba, pag hindi ka nakakapag-rice ng ilang araw, di ba, mahihilo ka na, <laughs> di
Oo,
Oo, oo, hindi ka
ba?
oo.
nakaka-function well, oo, in short, 'no.
Hindi ka nakaka-function well. So, bilang mag-aaral, ang reminder natin sa mga kabataan, kumain tayo, have a full meal, magbaon, di ba?
Mm.
Eat well. So, importante yan kasi not, nutrition yan eh.
Mm.
Yeah.
So, mentally, it will help you
Mm.
Good for you, yeah.
function well, di ba?
Mm, okey, next.
Okey.
So, sa letter O ulit tayo.
Da dalawang O 'to, oo.
Oo.
So, it's important for students to have open mind.
Mm.
Ayan. Alam mo, maganawa ko tong abbreviation na to para syempre mga kabataan, madali nilang maiintindihan or maaalala.
Oo. Oo.
Oo.
Open-minded ka ba?
Oh, open-minded ka ba, <laughs> Di ba?
<chuckles> Nakikita mo yun sa Facebook, oo.
Open mind for learnings, open mind for discipline, open mind for, you know, teachings.
Yeah.
As we grow, kasi importante yun na tinatanggap natin yung mga ganong mga reminders, guidelines, di ba?
Yeah.
So, be open-minded.
Yeah.
And next, O, para ma-inspire tayo.
Yeah, yeah.
Import, alam mo, napakahirap nung nangyari sa ating pandemic. Aminin natin lahat siya ng mga viewers natin,
Mm. Yeah.
Mm.
young and old, mag-aaral ka man or empleyado, talagang three hundred sixty degree changes tayo sa with the pandemic. So yung una isang gusto kong ipahiwatig para ma-encourage ang mga mag-aaral is outdoor activities.
Hmm.
Hmm, importante 'yan,
Naku, totoo yan,
Mm.
oo.
Alam mo naman
sobra.
Importante 'yan, mm.
minsan ngayon hindi mo na nakakausap yung anak mo, nasa
Oo.
'Di na naaarawan.
gadget na lang magdamag.
Oo, ang activity lang mata, gumaganon lang yung mata sa
Oo.
Oo.
gadget, oo.
Hindi na naaarawan, hindi na nakaka-experience
Oo.
Yeah.
ng kapitbahay. Unlike our time, di ba?
Mm.
Yung
Oo, lahat
Oo, iba naman tayo no'n, eh.
pwede ko, oh, kalye, di ba?
tayo 'pag hapon nasa kalye naglalaro.
Pwedeng maglaro.
Kaya nga yung mental health issues natin noon, hindi kasing grabe na ngayon.
Oo, kaya eh. Oo.
Eh, hindi nga natin alam yung mental <laughs> issues. So, ano,
Actually, oo nga,
Oo.
parang wala, di ba?
eh. Yeah, yeah, yeah.
Big deal noon yun 'pag, ah, 'di ba nagrereklamo ka kung tungkol sa mental, ah, state mo.
Hmm, oo.
Oo.
Pero ngayon parang normal na siya, bahagi na ng buhay natin.
Yeah. Mm, mm.
Exactly. Kasi so, outdoor is um, fun. So,
Yeah.
Oo.
if there's an opportunity, hindi natin kailangan gumastos. Simpleng walking sa park,
Mm.
Yeah.
Oo.
within the village, within your area.
Yeah.
Magandang naaarawan po ang mga kabataan, di ba?
Yeah, yeah.
Mm, mm.
So, isang magandang encouragement po yan para ma-inspire ang ating mga kabataan.
Mm.
Another and last letter for <laughs> L, para sa back to school natin.
Yes, is L, L?
Ayan, live one day at a time.
Mm.
Ayan, importante kung ano lang po yung kaya nating aralin ngayon o gawin, dun lang muna. Diba? Even God rested on the seventh day.
Yeah. Yeah.
Diba? So, live one day at a time. So, kung ano man yung kaya mong gawin for today, sige, tapusin mo and then, you know, just plan, plan your activities, your projects in school. For sure, maaayos mo yan.